Sampung behavior ni baby na nakakainis pero normal lang. Yan po ang pag-uusapan natin ngayon. For today's video, sino po ang relate dito? Kung gusto niyo po ng mga ganitong topic, pedia tips, parenting tips, or gabay sa pag-aalaga kay baby, please like, share, and subscribe to our channel. Number one na behavior niya is ayaw niyang kumain. Magiging picky eater siya. Ito yung mga toddler na gusto lang nila dede dahil dede is life, or gusto lang nila biscuit. Hindi sila sama-sama kumain sa inyo. Medyo relate po ako dito. Kaya wala po akong topic about picky eater <laughs> dahil hindi ko pa siya ma-resolve. So, bakit ko alam na nakakainis? Dahil naiinis din kami. <laughs> Siguro dahil meron siyang mga distraction. At yun, kapag may mga distraction si baby, mas gusto niyang naglalaro or mas gusto niyang nanonood or meron siyang uh, pinagkakaabalahan, normal lang. So, kailan po kayo mag-worry about dito? Kapag hindi siya nagiging ng weight. Kapag kitang-kita mo na malnourished talaga si baby, or kapag sobrang taba din. Kasi kapag sobrang taba naman si baby at hindi kumakain, baka naman ang kinakain lang niya is puro calories, puro sugar, tapos nakahilata lang siya. Wala siyang physical activity. So, yun, um, hindi tumataba or sobrang taba, doon kayo mag-worry sa ganitong behavior ni baby. And then, kapag araw-araw siyang hindi kumakain ng tama, one week talagang walang meal, you have to seek consult from your pediatrician. And last, mag-worry po kayo kapag ayaw kumain ni baby, kapag naging problem feeder siya. So, ano ibig sabihin nito? Ibig sabihin kapag isang texture lang yung kinakain niya, pag gusto niya malam-, pag gusto niya malambot lang, or kapag isang brand lang ng hotdog ang kinakain niya, kapag niluluwa niya lang lagi yung kinakain niya, or nasusuka siya, or nauubo kapag binibigyan niya siya ng pagkain. Ito ha, araw-araw dapat ito, no? Ito yung nagiging problem feeder na siya. Pero kung meron naman times na kumakain siya, normal po yun. Tatanungin niyo po yung sarili niyo kung naging picky eater si baby, nung kayo po ba naging picky eater din? So, tatanungin niyo yung mga magulang ninyo. Kasi namamana po ang taste buds ng baby. So, kung maselan siya sa pagkain, or I mean, kung maselan ka sa pagkain ng bata ka, ganun din ang anak mo. Or meron chance na magiging ganun din siya. Number two behavior, ayaw po niyang matulog sa hapon or late siyang matulog. Again, dahil sa distraction. Meron siyang mga kalaro or meron siyang gadget na nanonood siya ng T V or gising pa kayo kaya ayaw niya matulog. So, pag ganito, normal naman talaga. Lagi naman ganun ang sitwasyon. Pati kahit naman tayo pag may distraction, pag may wifi or kaya may cellphone, ayaw nilang ma-, ayaw nating matulog. So, tandaan nyo, ang isang toddler, kailangan ang tulog niya is thirteen to sixteen hours in twenty-four hours. Kapag kulang po ito, Kapag nagkulang si baby ng tulog, dito po kayo mag-worry. Number three behavior, kapag seloso si baby. Nakakainis na cute, pagmasdan kapag alam mo nagsiselos ang panganay mo sa bagong baby. So, para ito sa mga mommy of two na, na hindi na first time mom. So, mapapansin nyo, talagang naghumihingi ng attention yung panganay nyo kapag may, kapag andyan yung baby nyo. So, like for example, yung baby ko, kapag dumedede siya, yung bunso ko, pag dumedede siya, sigurado, hihingi din ng dede yung panganay. So, ang, ang nangyayari, imbis na <laughs> three times or one, once a day na lang dapat ang dede niya, nagiging every four hours pa. Minsan, makikita mo mas marami pa siyang bote kaysa sa, sa bunso. So, yun po yung nakakainis. <laughs> Normal po sa kanila ang magselos, pero nakakainis, di ba? When to worry, kapag syempre meron ng kasamang violent reaction, kapag sinasaktan na niya yung bunso mo or kapag nagsasakitan na sila. So, so dapat doon ka pumasok, doon ka mag-intervene kapag meron ng sakitan. Number four, behavior, sumisigaw. So, ang sumisigaw is uh, parte po yan ng acting out behavior. Nagiging problema po ito kapag talagang hindi na siya console or hindi na siya consolable. So, ang pagsigaw po kasi, dahil na-frustrate po yung bata, meron siyang gustong gawin na hindi niya nagagawa, meron siyang gustong um, i-achieve na hindi niya nagagawa, or galit na galit siya, hindi niya ma-express. So, itong pagsigaw na to, kasama yan sa, sa development ni baby. Kaya dyan, nag, ang tawag dyan is acting out. Daanan lahat ng baby ang pagsigaw. Nagiging worrisome lang ito kapag may kasama ng number one, aggression. Kapag meron na siya mga words na binibitawan na hindi naman dapat niya sabihin. Number two, kapag defiant siya. So, ibig sabihin talagang hindi siya sumusunod sa utos mo, hindi siya sumusunod sa gusto mo. Number three, pag meron siyang disruptive behavior, no, nakakagulo na siya sa iba. Number four, meltdown. Depends sa kanilang response in overwhelming situation. So, ito yung pag nasa mall sila, di ba? Sobrang, sobrang nakakahiya na nakakainis. So, number five, oppositional behavior. So, hindi na sila sumusunod, e nala, king Kapampangan, e nala mimintu. Ayaw na nilang makipag-cooperate. And last is yung temper tantrums, which is normal lang naman ang temper tantrums. Eh. I-discuss ko natin dyan kung kailan yan magiging worrisome din, kung kailan magiging problematic ang isang tantrums. So kapag sumisigaw si baby, bad na ba siya nun? So ang answer dyan is hindi naman, dahil normal naman talaga sa kanila ang, ang pagsigaw. Meron kayo napapansin sa kanya dun sa mga list na sinabi ko, might as well consult a psychologist, child psychologist. Pero ang tip ko po sa inyo is, uh, pag ganito, dapat kayong dalawa ni daddy and mommy ang mag-discipline kay baby. So, yung isa, gagamitan niya ng gentle parenting, and then yung isa, yung isa sa inyo magiging disciplinarian. Number five, namamalo. Bihira lang siguro ang batang hindi namamalo. Pero pag namamalo si baby, that's normal. Kasi kasama siya sa acting out behavior. They are trying to learn muna to control their emotions and feelings. Ang ginagawa nila, namamalo sila. So kapag namamalo si baby, pero nakokontrol nyo pa siya, napagsasabihan nyo pa siya, it's normal. Pero otherwise, kapag hindi nyo siya talaga nakokontrol, talagang, talagang nasasaktan talaga, talaga kayo or yung mga kalaro niya, baka kailangan nyo kumonsulta. Six, throwing things. Yung mga uh, kahit ano na lang nakikita, talagang tinatapon niya yung mga laruan niya, yung mga pag, yung pagkain niya, hindi niya, no, na walang dahilan. So, pag ganito, usually nangyayari ito seven to nine months or older. Dahil nga, kasama ito sa cognitive development ni baby. Dito nila natutunan ang cause and effect. Natutuwa sila, parang natutuwa sila sa sound ng uh, object na nahuhulog. So, kaya inuulit-ulit nila yan. <laughs> Ma-outgrow po ba nila ito? Hindi, huwag muna kayo magsaya kasi pag one year old na siya or pag eighteen months na siya, mas strong na yung kanyang muscle, mas makokontrol na niya yung muscle, mas malayo pa niyang matatapon yung mga hinahawakan niya. So, dito darating ang next na behavior is yung magkakalat. So, gusto nila yan, yung nagkakalat sila. Yung iba, sinasadya pa talaga nila. Kasi nga, na-develop, na, nag-develop na yung kanilang mga muscles. And alam na nila yung ano, alam na nila yung pagtatapon. Para sa kanila, nakakatuwa po yun. So, when to worry, pala, parang wala. <laughs> Dahil ang next is tantrums. Another part of normal behavior or normal development ng isang bata. Usually, uh, mangyayari ito at one year old hanggang four years old or kapag mag-enter na siya ng preschool, nababawasan yung, doon nababawasan ang tantrums kapag around four years old kasi a child has unplanned outbursts of emotion. Kasama dito ang crying, nagwawala, minsan nasa floor talaga, yung mga ganong, ganong eksena. So, kailan kayo mag-worry? So, kailangan nyo malaman ano ba ang normal na tantrums. Average na tantrums is at least once a day nagtatantrum sila and tumatagal ito ng two minutes hanggang fifteen minutes every day. Kapag lumagpas dito, pag thirty minutes, nagtatantrums pa din siya, tapos ginawa niyo na yung lahat, umiiyak pa din siya, Doon kayo mag-worry. And last, ang pagiging madamot. Maririnig mo sa kanila, this is my mommy, or this is my brother, she is my brother, or I, I mean, she is my sister. Tapos yung mga toys niya, this is mine, na gusto mo, nag-share na lang siya, pero hindi mo talaga makontrol sa kanila yon dahil yun yung nasa mind nila, nasa kanila iyon. And normal po yun. So pag ganito, kailangan mo lang ipaalam sa kanya na kailangan niya mag-share ng toys, ha, ng toys or ng food. Ang inaanak ko, ang ugali naman niya is yung toys niya, ipapahiram niya. Pero yung favorite niyang toys, sa kanya lang talaga yon. Meron siyang particular na toy na sa kanya lang dapat yon. So kapag meron siyang playmate, hindi niya ipapahiram yung toy na yon, pero yung mga ibang toys, ipapahiram niya. So yon, dun siya nagiging madamot. Pero normal po yun, okay lang yun, no? So yun lang po, lahat po ng behavior na sinabi ko is lahat ng yun normal. Pero kapag lumagpas po yan sa average na ine-expect sa isang bata, you may want to seek help from an expert. So, yun lang. Kung nakatulong po sa ito, please like, share, and subscribe. Paalam!